Kilala ang mga Pilipino na mahilig sa kanin at hindi ito nawawala sa hapagkainan. Pero alam nyo ba na sako-sako nito ang nasasayang dahil sa hindi ito naubos o napapanis? Si Rod Lagusad sa detalye.
Sa araw-araw, nakaplano na kapag mamamalengke si Sara ng kanilang lulutuin.
Tamang budget lang po. Kinokontrol po pag oras na ano, pamimili, budget talaga ano. Kung isang kilong baboy o sa bigas din, ganyan din. Kung inaano lang yung budget kasi hindi pwedeng sobra. Po palaging ganyan. Ganyan talaga ana inaano kong budget kasi sayang pera pag may matitira, itatapon mo lang. Kasi lalo na ngayon, na ano yung anak ko, "Mama, magkano anya sasaing ko?" Tama lang kako na tatlong takal lang. Kasi hapon na eh.
Kasama naman sa diskarte niya para maiwasan na masiraan ng pagkain ay kanyang isinasangag ang natitirang kanin. Pero base sa datos ng Food Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology, tumaas pa ang household plate waste o nasasayang na pagkain sa isang araw. Kumpara kasi sa 2015 survey na nasa 72 grams ang nasasayang ng isang household o pamilya, base kasi sa pinakahuling 2018 to 2019 Expanded National Nutrition Survey, nasa 76 grams na ito.
So sir, ang pag sinabi po kasi natin plate waste, so ito po yung mga pagkain na edible pa o pwede pang kainin, pero natitira lang po sa plato at sa mesa after po kumain ng isang pamilya.
Mula dito, malaking bahagdan nito ay kanin. Nasa 53 grams o 60.9% ng household plate waste o higit kalahati ang nasasayang.
Nakakapagsayang po tayo ng 40.8 grams na kanin. So katumbas po ito ng 3 kutsarang kanin sa buong isang araw. May datos po kasi kami na 17 grams ang nasasayang na bigas. Kasi pag kanin, 40.8.
At kung ang isang sakong bigas ay nasa 50 kilos.
And then ang ating po projected na population noong 2019 ay 108 million. So tumataya po na 36,720 na sakong bigas ang nasasayang po ng pamilyang Pilipino sa isang araw.
Bukod sa kanin, malaki din ang nasasayang pagdating sa gulay at isda na tipikal na kinakain ng pamilyang Pilipino. Nasa 8 grams o 10.9% ang nasasayang na gulay, habang nasa 5 grams o 6.7% sa isda. Kabilang sa mga pamilyang Pilipinong maraming nasasayang na pagkain ay ang mga pamilyang food secure o may kaya. Ito'y dahil may kakayahan silang bumili ng mas maraming pagkain.
Sunod na dito ang mga pamilyang may lima pataas na miyembro. Ito'y dahil marami silang hinihahandang pagkain. Kasama din dito ang mga pamilyang nakatira sa rural areas. Paliwanag ng FNRI, ito'y dahil sa mga lugar na ito ang pinagmumulan ng maraming supply ng pagkain tulad ng gulay, prutas o bigas na may tendency na magluto ng marami lalo't mas mababa ang presyo nito sa kanila. Pero paano nga ba maiiwasan ng isang pamilyang Pilipino na may masayang na pagkain?
Ay kailangan po maging wais sila sa pamimili. So dapat po ay magplano po sila ng naaayon lamang sa kakayahan ng pamilya. So wag po dapat tayong mamili ng sobra-sobra. So minsan po kasi makita natin na may sale or meron pong mga discount. Ang tendency po ng mga Pilipino ay bumili po ng maramihan.
Kasama na dito kung wala namang refrigerator o dapat ma-store o matago ng maayos para walang masayang na pagkain. Napakahalaga na hindi masayang ang pagkain lalo't sa gitna ng mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. May mga kababayan tayong nakakaranas ng gutom o malnutrisyon o kumakayod para lang makakain ng sapat o tatlong beses sa isang araw. Rod Lagusad, para sa Bayan.